Sa pamamagitan ng maagap na pag-report na isang ginang sa Davao Police Office, agarang kinordon ng Davao City Explosive and Canine Unit ang lumutang na vintage bomb sa isang masukal na bahagi sa Kilometer six Olik Village, Diversion Road, Matina Crossing, Davao City. Sa report mula sa Talomo Police Station, tumanggap sila ng tawag mula sa isang Jessame Bantilan, residente sa lugar. Inilahad nito na habang naglilinis siya sa likurang bahagi ng kanilang bahay, napansin nito ang isang lumutang na malaking butas sa lupa at nang sinuri nito, tumambad ang mga kinakalawang na malalaking uri ng bala. Nabatid na mga natagpuang bala ay mga bala ng kanyon na gamit pa noong World War Two na nakaimbak sa lugar at dahil sa mga pag-uulan, inanod ang mga nakaimbak na lupa dahilan na tumambad ang mga ito. Ligtas na nakuha sa lugar ang nasabing vintage bombs na kasalukuyang nasa pag-iingat ng Davao City Explosive and Canine Unit. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Kalaboso ngayon ang isang lalaki matapos man itong mahuli sa akto na nagnanakaw ng riles ng tren sa ng Philippine National Railway sa bahagi ng Agdangan sa bayan ng Baao, lalawigan ng Camarines Sur, pasado alas siyete kagabi. Ayon kay Police Major Dennis Kindara, ang hepe ng Baao Municipal Police Station, pasado alas siyete kagabi nang pumunta sa kanilang opisina ang isang kawani ng Philippine National Railways upang iulat ang naturang pagnanakaw sa lugar. Nang puntahan dito, natuan ng mismo ang suspect na pinuputol nito ang uh, gamit ang steel handsaw ang naka-install naman sa riles na uh, rail clip. Hindi rin daw nagawang makatakas ang suspect na ngayon ay nasa kustodiya ng mga otoridad. Nakatakdang sampa ng kasong pagnanakaw. Ayon naman sa P N R, talamak ngayon ang nangyaring nakawan sa mga riles ng tren. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!